Hindi pa.
Yung lininisan mo, paibabaw at yung pagkukunan ng pagkain.
Magkasunod kayo?
Oo.
Sa ano, pagkatapos ninyo, si Nana Puyoy?
Oo.
Tapos si Tata Javier, tapos si Nanay.
1933. 33 siya. 1935 ako.
Ah, dalawang taon.
Si nanay mo man,
1943.
43. Kaya 89 ngayon.
Si Tata Miguel, tapos si Tata Javier.
Oo.
Tapos kayo.
Oo.
Wala, may namatay pa daw.
Ah, may isa pa, si Isay.
May namatay pa na.
Bata pa.
Oo.
Dai ko parang alam.
Aki pa.
Ah, aki pa nung namatay.
Ano daw, anong pangalan na baga, nalilimutan ko.
Pero dai nyo na nakilala.
Dai mi nga, dai pa.
Ika, maski ikaw
Alam mo daw yun.
Tapos sunod ako.
Tapos si Nana Conching, Nana Puyoy.
Pag mag-asawa daw nag-away, saka yung ama na tatay namin nag-away saka si Nay. Napasuso. Bawal pala niyan, ano.
Napaano?
Napadidi yung bata.
Oh.
Napadidi yung pag galit ka, bawal magdidi ang bata.
Ah.
Nadididi yun ang anak.
Totoo ba yun?
Yung galit mo, nadididi, masama.
Oh. Kaya namatay yung bata.
Masama yung dugo, yung gatas.
Ah, stress, yung stress.
Lason yung gatas.
Parang na-stress. Oo.
Oo.
Napasa sa kanya yung stress.
Ano na nga yung pangalan noon?
Nadidi niya.
Eh, baka may ibang sakit.
Wala.
Wala, wala. Talagang ganun.
Ganun ba yun?
Kasi ngayon, kayo yung iba hindi alam.
Ah.
Wala nagsasabi.
Pero itong nay ngani, itong kuwan nira, ano, isang taon lang nagsama, kuwan nira Islaw.
Si Isay.
Si nay ko, si nanay ko.
Oh, si Lola.
Isang taon lang, oh, isang taon lang nagsama, namatay na yung, namatay na.
Si Isay ang nagsama.
Si Isay ngani.
Yung,
<laughs> Hindi na maintindihan.
Hindi, yung asawa ni Nay, hindi siya manganama.
Oh. Oh.
Ngayon, Isang taon lang nagsama sila, namatay na.
isang taon lang. Kaya tapos, pero napanganak niya si Tata Miguel. Naipagbuntis niya si Tata Miguel. Kung hindi, mayo ini.
Yan, oh.
Kala ko ano.
Isang
Tapos, nag-asawa na ulit yung tatay ninyo.
Yung nanay.
Na nagadan din agad.
Oo.
Pagkatapos, sabi ni nanay, dai niya na daw masyadong naabutan yung tatay ninyo. Kasi bunso siya.
Hindi ko alam.
Kasi laging kinikwento sa akin ni nanay, madali, maaga din daw nagadan yung tatay ninyo. Pagkatapos daw niyang panganak, <coughs> nagadan na.
Pumasok yun sa Hapon, sundalo.
Oo, sundalo.
Pinatay ng gerilya.
Ayun.
Doon kaya, basta magserbisyo ka sa ako.
Mm.
Eh, walang trabaho eh, walang makain.
Mm. Mm.
Hindi yun marunong sa trabahong ano.
Mayaman baga.
Mm.
Mm.
Talagang
So, hindi niya na rin masyadong naabutan. Aki pa kayo nung
wala.
Ah,
namatay.
Ay, ako abot ko pa.
ako,
Eh, mas matanda sa inyo ito eh. Hindi naabutan niyo.
19, 19
nabutan ko pero si Redit pa man kami.
Sa Radit, mga ilang
sa
Aram pa, aram lang.
taon kayo nung nagadan si tatay niyo?
Barita, barita.
Kahit kami ni ate, Sinay, mahilig yun Sinay sa dagat. Pag na, kahit umiikot ang bangka, pag ay may isda kami naglalakon dalawa sa Mambulao.
Mm. Saan niya Mambulao?
Diyan sa may harap.
Parang ang hirap pala ng walang magulang na ano.
Oo, mahirap. Si nanay, lagi niyang inaano na dai man lang daw niya naabutan yung ang ama niya.
Tapos walang,
Lagi niya parang sinisintimiento sa ko. Lagi kong nadadangog. Na dai niya na bunso kasi siya. Parang bagong panganak yata siya noon.
Bagong parang bagong panganak na 1943 si 19 oo, bagong pa.
O baka aking pa siya, baby pa, baby pa. Nang nagadan din. O, same year nung pinanganak siya. Di kawawa man si Lola Diling.
Ngayon, ngayon,
May bagong aki.
walang trabaho, hirap.
Oo.
ngayon,
Ang tapang din ano.
Kaya hindi kami napaaral.
Mm.
nagsasakay sa dagat yung may mga papadito buntis, sakripisyo.
Nabuhay naman kayo. Mm. Si nanay. Ay, ano rin ni Lola Diling.
Ako, para kumain, nagsama ako sa paghuhuli ng isda.
Ano? Mm.
Tapos ako pa ang ihagis sa tubig para itabi ko yung net, yung tali.
<laughs>
Ang husay niya maglangoy.
Sa gitna pa, langoy ako patabi.
Oo, yun pala eh.
Tapos nag-aabang na yung mga ibang naghihila din.
Mm.
Tawid kami kay ito sa Sabangan. Yan. Alala yan si ate sa kuya.
<laughs> Bakit kayo?
Langoy.
Hindi kayo natutong lumangoy.
Pag nagpahinga na, wala na.
Mm. Oo nga, mga kwento.
Hirap ng buhay namin noon. Wala kasing, mahirap pa yung bang hirap pa.
Walang asawa, walang ano. Gera pa. O, hirap.
Eh hindi katulad ngayon, kahit mahirap ka, maghirap, na, nakakapagtrabaho yung mga anak, yung magulang.
Oo. May manggera. Oo, malaking bagay yon. Oo, oo. Makaka-ano ka, oo.
O may, o, noon wala kami, kaya hindi kami nakapag-aral.
Makaka-survive. Oo. Mahirap ng buhay nun. Oo nga. Ang tatalino niyo pa naman.
Hindi katulad ngayon, kahit walang magulang kakapag-aral kasi mag-service ka lang sa ano, kapwa mo, may sahod ka na.
Iyo. Oo. Iyo.
Ay wala.
Ganun talaga. Ano.
Una-una kasi kami eh.
Mm.
Mga
Minalas lang na pinanganak sa panahon ng gera.
1943 si Luz ay
43.
33 ako. Nagira na.
35 ako. Ay, uy, nang binumba yung Mambulao.
Dapat, kung buhay pa si nanay, mga 81 na dapat siya.
Yung kahit yung isda namin sa na pinangat, na ilagay sa lagaan ng
Oh.
Kape.
sa takuri.
Ano yan?
Kape.
Yung kape,
Oh.
Nailagay doon.
Yung alin? Yung, oh.
Yung isda. Napaksiw.
nambay ng Panganiba ang Mambulao.
Kwan yung hapon ay traidor.
Ah.
May hapon kasi, takbuhan kami. Tago sa kuweba.
Nasa bundok kami. Pag binubomba, Pinaano kami ng mga, yung kahoy,
Bundok. Oo. Kamoteng kahoy.
Kahoy, Pinakuwan sa nguso namin.
Oo. Bakit?
At siyempre, pag matatakot ka, di.
Ah, oh, hirap niyo pala. Ano, ilang taon kayo nung?
1935 pa lang pinanganak.
Hindi, ilang taon kayo nung 1935, tas yung gera 1942?
Oo.
Mga 7 taon kayo. Si ate, mga, si ate, nana ko si mga 9 na taon.
Bata pa kami.
Ang hirap din.
Yung lupa, Diyos ko, maano ka,
Oo. Hindi nakakatakot pagka nagbobomba?
Nakakatakot.
Pag may nakita tao, binubomba.
Pero ngayon, Kaunting ano mo lang, text sa Amerika, alam na.
Ngayon, oo. <laughs> Ngayon, text-text na lahat. Palagi nga tayong nag-uusap eh. Oh, galing Australia. Ano.
Ako hindi marunong na mag-text.
Video chat na lang kayo. Video chat. Apod lang kayo.
Apod lang.